Hello, good day po. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol kay Coco Martin, no? Okay, uh, itong batang to, no, ah, saludo ko rito, no? Kasi ang pagkaalam natin, marami itong natutulungan na ano, na mga dating artista, no? Tapos yung mga goons din ni F P J dati, yung mga ibang kontrabida na kahit papano eh natutulungan niya, no? Talagang natutulungan niya po, no, sa abot ng makakaya niya. Ngayon, ah, siya po yung parang tinatagurian nating batang F P J, no? Ayan, nakakatawa to si Coco, no? Lahat ng ginagawa niyang mga dating pelikula ni F P J sa T V, no? Talagang ah, tinatangkilik ng tao. Blessing, no? Kasi marami siya natutulungan po eh. Yung mga ibang artista, oh, meron, ah, meron nga akong napanood eh. Ah, in-interview, no, isang actress, no? Kung, ah, nakapagpatayo siya ng, napagawa niya yung bahay niya, naparepair niya dahil sa ka, mga kinita niya, no, sa, sa mga, dito sa may series ni Coco Martin. Talagang makikita mo, talagang nakakatulong siya, no? Pero sana, minsan yung iba nagtatampo kasi syempre mawawala na yung papel nila dun sa, sa series, kaya uh, yung iba parang medyo sumasama ang loob, pero wala tayong magagawa kung hanggang dun lang. Siguro binibigyan rin ng pagkakataon yung iba. Tsaka siyempre hindi natin masasabi lahat mabibigyan ng tulong ni Coco Martin, no? Pero gumagawa din siya ng paraan, no, na talagang makatulong. Kaya itong si Coco Martin talagang nirerespeto na to eh, no? Siya yung batang F P J talaga eh, no? Wala kang maririnig na negative, no? Talagang pag konting panawagan ng mga ibang artistang medyo hindi na aktibo, nababanggit lagi si Coco Martin, no? Talagang saludo tayo dito sa batang to. Kaya sana yung mga ginagawa ni Coco Martin na series na yung mga dating pelikula ni F P J, tangkilikin po natin kasi marami rin siya natu- natutulungan sa uh, showbiz industry, no? Talagang saludo ko dito sa batang to. Sana magtuloy-tuloy pa po yung kanyang mga series, no, via F P J, no? Kaya tangkilikin po natin siya at uh, God bless sa iyo, Mister Coco Martin. Idol, ang batang F P J.